Magandang farming, mga kwatsero! Kamusta kayo? Sana ay okay lang. Ngayong araw, mga kwatsero, ay ipapakita ko sa inyo kung ano na yung status ng aming mga biik. Kung matatandaan po ninyo, noong July 12 sila ipinanganak. Silang lahat ay 12 piraso. Dahil malapit sa puso namin ang mga biik namin, sinusubaybayan namin ang kanilang paglaki. Lalo na nung pinanganak sila ay panahon ng tag-ulan. Kaya kami ay super worried sa kanilang kalagayan. At ang nakakalungkot na balita, mga kwatsero, nalagasan sila ng isa. Sumatotal, mga kwatsero, silang lahat ay 11 na lamang. At ganon talaga ang buhay, mga kwatsero. Merong aalis, merong dadating. Kaya kung iniwan ka man ngayon, huwag kang malungkot dahil panigurado merong papalit. <laughs> Huy, anong akala nyo? Tawa yon? Hindi ah, kinikilig ako. <laughs> Pero seryoso, mga kwatsero, after 30 days, eto na sila ngayon. Nagsisilakihang mga pasaway na kung makatakbo palayo sa amin, akala mo wala kaming ambag sa kanila nung mga babies pa sila. <laughs> At eto na nga, tinatawag na sila ng kuya ko upang kumain. Pero tignan nyo kung gaano sila kailap. Laro is life sila, mga kwatsero. Pero sa seryosong usapin, mga kwatsero, talagang nakakataba ng puso ang makita silang masaya at malulusog. Hanggang dito na lang, mga kwatsero. Love, love!